Ang India at China, dalawang sinaunang sibilisasyon na ngayoy modernong higante, ay nasa sentro ng pandaigdigang pagbabago ng ika twenty-one siglo. Magkasama, halos sangkatlo sila ng buong sangkatauhan, at ang kanilang relasyon ang hubog sa kinabukasan ng Asya at ng mundo. Sa loob ng maraming siglo, pinaghiwalay sila ng Himalayas, pero ngayon, pinaglapit sila ng globalisasyon. Ang pagiging malapit na ito ay nagdudulot ng mga pagkakataon para sa pagtutulungan at panganib ng matinding kompetisyon. Ang kanilang relasyon ay isang palaisipan, magkasama sa mga forum tulad ng BRICS, ngunit magkaribal sa impluwensya sa buong Asya. Ang kanilang mga ekonomiya ay malalim na magkaugnay, ngunit ang kanilang mga sistemang pampulitika ay lubhang magkaiba. Ang India, ang pinakamalaking demokrasya sa mundo. Ang China, isang one-party state. Ang mga pagkakaibang ito ay nagbibigay kulay sa kanilang mga pananaw at pambansang interes. Para sa India, ang pamamahala sa ugnayan sa isang mapangahas na China ang pinakamalaking hamon sa kanilang patakarang panlabas. Isang maselang balanse sa pagitan ng pakikipag-ugnayang pang-ekonomiya at estratehikong pag-iingat. Naghahanap ang India ng pagkakataong pang-ekonomiya, ngunit kailangan nitong ipagtanggol ang soberanya at estratehikong autonomiya nito. Nangangailangan ito ng isang sopistikadong estratehiya, pagsasama-sama ng kalakalan, pagpigil ng militar at pandaigdigang diplomasya. Susuriin natin ang mga layer ng relasyong ito, ang ugnayang pang-ekonomiya, ang mga panggigipit sa kompetisyon, at ang mga alitan sa hangganan na nauwi sa bukas na labanan. Susuriin natin ang mga tugon ng India mula sa pagpapalakas ng militar hanggang sa pagbuo ng mga bagong pandaigdigang pakikipagsosyo. Ang layunin, isang malinaw, maikli na pangkalahatang ideya kung paano nilalakbay ng India ang pinakakomplikadong bilateral na relasyon nito. Ito ay isang paglalakbay sa pagitan ng pagtutulungan at paghaharap. Mataas ang nakataya, hindi lang para sa India at China, kundi para sa buong mundo. Simulan na natin. Ang ugnayang pang-ekonomiya ng India at China ay mabilis na lumago, na ginagawang isa ang China sa pinakamalaking kasosyo sa kalakalan ng India. Ang mga produktong Chino, mula sa electronics hanggang sa makinarya, ay bumabaha sa mga pamilihan ng India, nagpapalakas sa mga industriya at nag-aalok ng abot-kayang opsyon sa mga mamimili. Ngunit ang pagkakaugnay na ito ay hindi pantay-pantay. Malaki ang kakulangan sa kalakalan ng India. Mas marami itong inaangkat kaysa iniluluwas. Karamihan sa mga iniluluwas ng India ay hilaw na materyales, habang ang China naman ay nagpapadala ng mga dekalidad na tapos na produkto. Ipinipilit ng New Delhi ang mas mahusay na pag-access para sa I T ng India, gamot at agrikultura, ngunit mabagal ang pag-usad. Ang pamuhunan ng China, lalo na sa mga tech startup, ay nagpalakas sa digital economy ng India, ngunit nagdulot ng mga alalahanin tungkol sa seguridad ng data at impluwensya ng dayuhan.
Ang ugnayang pang-ekonomiya ay lubos na magkaugnay. Ang China ay isang supplier, mamumuhunan at kakumpetensya ng sabay-sabay. Sa loob ng maraming taon, pinaniniwalaan na ang matibay na ugnayan sa kalakalan ay magpapatatag sa relasyon. Ngunit ang mga kamakailang tensyon ay nagpilit sa India na muling isipin ang mga panganib ng pagiging umaasa sa ekonomiya. Ang kuwento ng ekonomiya ay hindi na isang simpleng panalo-panalo. Ito ay isang komplikadong web ng pagkakataon at kahinaan. Nag-uunahan ang India at China sa matinding labanan para sa pamumuno sa ekonomiya sa Asya. Ang China, ang pabrika ng mundo, ang nangunguna sa paggawa. Layunin ng Make in India ng India na humabol at bawasan ang pagdepende sa mga imported na produkto mula sa China. Ang pag-uunahan ay umaabot din sa infrastruktura. Ang Belt and Road Initiative ng China ay nagtatayo ng mga pandaigdigang ruta ng kalakalan habang itinataguyod ng India ang sarili nitong mga proyekto kasama ang mga kasosyo tulad ng Japan. Binibigyang diin ng pamamaraan ng India ang pagiging bukas at kalayaan, nag-aalok ng mga alternatibo sa modelo ng China. Ang labanan ay teknolohikal din. Parehong bansa ang nagmamadali para sa pangibabaw sa A I, five G at biotech. Malaki ang puhunan ng China sa inobasyong pinamumunuan ng Estado. Ginagamit naman ng India ang pribadong sektor nito at ang galing ng mga inhinyero. Naghihiwalay ang pandaigdigang tanawin ng teknolohiya, kung saan ang India ay nagnag-navigate sa pagitan ng mga impluwensya ng U S at China. Ang karerang pang-ekonomiya na ito ay higit pa sa paglago. Ito ay tungkol sa paghubog ng balanse ng kapangyarihan sa Asya sa hinaharap. Para sa India, ang hamon ay ang bumuo ng sariling kakayahan habang nananatiling mapagkumpetensya sa buong mundo. Ang nakataya, seguridad sa ekonomiya at impluwensya sa rehiyon. Ang kalalabasan ay magtatakda sa susunod na kabanata ng Asya. Ang ugat ng tensyon sa pagitan ng India at China ay ang hindi pa nalulutas na alitan sa hangganan. Ito ay isang pamana ng mga mapa noong panahon ng kolonyal at magkasalungat na pag-aangkin. Ang three thousand four hundred kilometrong Line of Actual Control, L A C, ay hindi pa malinaw na nababakuran. Parehong nagpapatrolya ang dalawang panig hanggang sa kanilang inaakalang hangganan. Sinakop ng China ang Aksai Chin na inaangkin ng India. Inaangkin naman ng China ang Arunachal Pradesh na hawak ng India. Nag-iwan ng malalim na sugat ang digmaan noong nineteen sixty-two. Nagpalamig ito sa relasyon sa loob ng maraming dekada. Noong nineteen nineties at two thousands, nagkaroon ng mga kasunduan para mapanatili ang kapayapaan. May mga patakaran para sa pagharap sa mga patrol. Sa loob ng maraming taon, nanatili ang hindi magandang kalagayang ito. Nagbigay daan ito sa paglago ng kalakalan at kooperasyon. Ngunit ang pinagbabatayan na kawalan ng tiwala ay hindi nawala. Ang magkaibang pananaw sa L A C ay nagdulot ng madalas at tensyonadong paghaharap. Ang sistema ay umaasa sa paggalang ng magkabilang panig sa kasalukuyang kalagayan.
Noong twenty twenty, nawasak ang marupok na balanse nang magpakilos ang China ng mga tropa sa kahabaan ng L A C. Nagdulot ito ng pinakamalalang krisis sa loob ng maraming dekada. Ang hangganan, na dating simbolo ng pinamamahalaang pagtatalo, ay naging sentro ng bukas na paghaharap. Muling nagkaroon ng gulo sa Himalayan Fault Line na nagpakita ng limitasyon ng diplomasya. Ang alitan sa hangganan ay hindi na isang isyu sa likuran. Ngayon, ito na ang pangunahing isyu. Ang tiwala ay napalitan ng pagdududa. Ang tag-init ng twenty twenty ang naging simula ng pagbabago. Ang malawakang pagkilos ng militar ng China sa Ladakh ay direktang paghamon sa kasalukuyang kalagayan na lumalabag sa mga naunang kasunduan. Ang sagupaan sa Galwan Valley ay nagdulot ng mga kaswalti sa magkabilang panig. Ang una sa loob ng forty-five taon na sumira sa pag-asa para sa mapayapang pamamahala. Tumugon ang India sa pamamagitan ng malaking pagpaparami ng tropa, mga tangke at mga fighter jet na nagpapahiwatig ng kanilang determinasyon. Sinakop ng mga puwersa ng India ang mga estratehikong kabundukan na nagbigay sa kanila ng kalamangan sa negosasyon. Ang tiwala na nabuo sa loob ng mga dekada ay biglang nawala. Ang hangganan ay isang aktibong labanan ngayon na may sampu-sampung libong sundalo na naka-alerto. Ang mga usapang paghihiwalay ay nagpagaan ng ilang tensyon, ngunit ang pangkalahatang sitwasyon ay nananatiling tensyonado. Ang relasyon ay nagbago mula sa maingat na kooperasyon tungo sa bukas na komprontasyon. Ang pokus ng India ay pigilan ang karagdagang pagsalakay ng China at ipagtanggol ang teritoryo nito. Binilisan ng India ng husto ang pagpapaganda ng mga infrastruktura sa hangganan. Ito ay bilang tugon sa hamon ng militar ng China. Sa loob ng maraming taon, nahuhuli ang India dahil sa takot na ang mga bagong kalsada ay makakatulong sa mga mananakop. Samantala, nagtayo ang China ng malalaking network malapit sa L A C na lumilikha ng agwat sa estratehiya. Ang krisis noong twenty twenty ay isang malaking babala, kaya't binigyan ng India ng prioridad ang infrastruktura. Ang mga bagong kalsada, mga tunnel at paliparan ay nag-uugnay na ngayon sa mga liblib na rehiyon na nagpapalakas sa paggalaw ng militar at lokal na pag-unlad. Pinapalakas ng pagtatayong ito ang pagpigil ng India at nagpapakita ng kahandaan nitong ipagtanggol ang hangganan. Bagaman marami pa ang dapat gawin, napaliit na ng pag-unlad ng India ang agwat. Mahalaga na ngayon ang infrastruktura sa estratehiya ng India para sa katatagan at pagtugon. Alam ng India na hindi nito kayang harapin ang China ng mag-isa, kaya nagtatayo ito ng mga estratehikong samahan. Ang U S ngayon ay isang malapit na kakatuwang sa depensa na may magkasanib na pagsasanay, pagbabahagi ng impormasyon, at pagbebenta ng mga armas.
Ang ugnayan ng India sa Japan at Australia ay lumalim, na nakatuon sa seguridad sa dagat at infrastruktura. Ang mga ugnayang ito ang bumubuo sa gulugod ng estratehiya ng India sa Indo-Pacific na nagtataguyod ng isang malaya, bukas at batay sa patakaran na kaayusan. Nakikipag-ugnayan din ng India sa Timog Silangang Asya, Europa at Gitnang Silangan na nagpapalawak ng saklaw ng diplomasya nito. Ang pagbuo ng koalisyon na ito ay tungkol sa pagsasama-sama ng mga mapagkukunan at paglikha ng impluensya. Ang pagiging aktibo ng India ay nagpapahiwatig sa Beijing na ang mga aksyon nito ay may kaakibat na resulta. Sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan sa mga bansang may kaparehong pananaw, nagkakaroon ang India ng mga opsyon at kapangyarihang makipagtawaran. Ang diplomasya ngayon ay kasing halaga ng lakas militar sa estratehiya ng India laban sa China. Mahalaga sa estratehiya ng India ang Quad, isang impormal na samahan kasama ang U S, Japan at Australia. Ang Quad ay hindi isang alyansang militar, kundi isang nababaluktot na forum para sa pagtataguyod ng isang malaya at bukas na Indo-Pacific. Bagamat hindi pinangalanan ang China, malinaw ang layunin ng Quad upang balansehin ang kapangyarihan ng China. Nakikipagtulungan ang grupo sa mga bakuna, teknolohiya, cybersecurity at seguridad sa dagat. Ang Malabar Naval Exercise, na ngayon ay kasama na ang lahat ng apat na miyembro, ay nagpapalakas ng interoperability at nagpapadala ng malakas na senyales. Para sa India, pinalalakas ng Quad ang impluensya nito at hinuhubog ang kaayusan ng rehiyon. Ang pagbuhay ng Quad ay nagmamarka ng isang matapang na pagbabago sa patakarang panlabas ng India. Ito ay tungkol sa paghubog, hindi lang sa pagtugon sa kinabukasan ng Indo-Pacific. Ang kinabukasan ng relasyon ng India at China ay hindi tiyak. Ito ay puno ng kompetisyon, paghaharap at maingat na pagtutulungan. Ang krisis sa Ladakh ang nagtapos sa panahon ng paghihiwalay ng mga alitan. Ang pagbalik sa normal ay nakasalalay ngayon sa pagpapanumbalik ng kapayapaan sa hangganan. Isang posibleng landas ang pinamamahalaang paglalaban na may militarized na hangganan at malalim na kawalan ng tiwala. Patuloy na palalakasin ng India ang militar nito, magtatayo ng infrastruktura at palalalimin ang mga alyansa upang pigilan ang China. Ang pagbalik sa katatagan ay mangangailangan ng malalaking konsesyon mula sa Beijing na malamang ay hindi mangyayari sa ngayon. Kahit na ganoon, mahirap ibalik ang tiwala. Susubukan ng India na bawasan ang mga kahinaan sa ekonomiya at panatilihin ang estratehikong kalayaan. Ang diskarte ng India ay palakasin ang pambansang kapangyarihan, bumuo ng matibay na depensa, palalimin ang mga pakikipagtulungan at maingat na pamahalaan ang ugnayang pang-ekonomiya. Ang pagharap sa pag-angat ng China ang pinakamalaking hamon ng India. Ang mga desisyong gagawin ngayon ay huhubog sa kinabukasan ng Asya sa mga susunod na henerasyon. Ang mundo ay nanood.